Ano kasama mo? Ay! Tama ka? Ano tayo? Papasok ako sa school ngayon. Sa may tulay ng U S T. Nakita ko to. Kawawa naman. Ah, ito na naman tayo. Opo. Opo. Hanap tayo ng parent mo. Ha? Ano? Sama ka na sa akin? Sa, kawawa ka naman. Iniwanan ka. Opo. Ano sabi mo po? Thank you po. Thank you. O, tulog ka muna. O, punta sa kahon. Hmm. Tulog ka muna po dyan. Yan. Oh. <laughs> Hindi ba tayo iwan ah? Opo. Ha? Oh. Oh, gusto niyo sumampa? <laughs> Pag yung pantalon ko, nagkagasgas-gas-gas sa'yo. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Hindi naman kita iiwan. Ha? Oh. Oh. Oh, so, <laughs> hmm. Oh. <laughs> Feeling close? Feeling close? Oh. <laughs> Mm-mm. Hindi na kita i- hindi kita iiwan. Opo. <laughs> Sige na po. Mm, at home na at home ka na. Ha?
Love ka naman ng mami mo. O, tingnan mo, binigyan ka pa niya ng collar. Yung collar niya ay, oh, sabi niya ang mami mo, love ka daw. Love daw ang pangalan mo. Opo, love ka naman ng mami mo. So, meron pa siyang handmade na damit. Ibig sabihin, nag-effort naman si mami mo na gawan ka ng damit. Pero sana, huwag itatapon sa kalsada. Humanap kayo ng mga tao na mag-aampon sa mga fur babies nyo. Pwede naman yun eh. Huwag itatapon. Hmm. Oh. Huwag itatapon. Ay. Nanto ka na po. Sige, tulog ka na po dyan. Huwag ka na mang istorbo ha. Sige po, tulog na po. At home na siya. Paano tayo mag-work? Gwapo. Ang gwapo-gwapo naman ito. Puyat yan, puyat. Puyat ka ba sa kaiyak? Nakatulog na siya. Oh, ito. Ito siya. Opo, ito. Oh. Oh. <laughs> Ito na ang Batang Munoz. Ayan. Ah, Batang Munoz na siya. <laughs> Manda. Manda. <laughs> Oh, dami ng welcome niyan. Oh. Oh, ito ang nag-welcome sa kanya. <laughs> Ay. Ah, pasok na po. Hi, baby boy. Bukas, meron na sa'yo magmamahal sa'yo ng, ah, meron na magmamahal sa'yo ng forever. Ha? Hello? Bukas, ha? Babay na po sa'yo. Ha? Babay ka na po, ah. Babay na po. Kakamustahin kita doon. Tapos sa pet show. Sa pet show sa inyo, magpapakita ka po ulit, ha? Promise? Okay. Nagsama yung dalawang ampon. Ay, um, uh, rehome. Paalam. Sama ka na sa kanya, Ming Ming Yu. Ha?
Naglalaro, naglalaro na siya.
Ming Ming Yu? Ay, ang, ano yan?
Oh. Mhm.
Oh, nakatingin pa siya. Nakatingin pa siya.
Oops, oops, malaglag ka. Oh, wait, wait, wait. Kailangan ko lang.
Ah. Babay na po ah. Papakabait ka po dun ah. Huwag ka punta takas po ah. Pas huwag kang magkakasakit po ah. Hmm? Ay, naku po. Ayaw po niya. Hmm. Opo, opo. Ay. Hello? Ah, punta ka na kay mami mo. Kay mami.
Ayaw na umalis.
Ah, kunin mo na kay mami.
Thank you so much po. Halika na, let's go. Malakas. Masira ang gamit ni Sir.
Hmm. Ay.
Sir, ayaw niya na po bumitaw.
Ah. <laughs> Teka lang po. Ay, naku po. Ay, naku po.
Thank you po, sir.
Ay.
Ano? Walas na.
Mimingyu, bye-bye. Mimingyu.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye ka na sa kanila, Mimi.
Ay. Ay, bye-bye na.
Bye-bye. Uwi ka na. Bye.
I-mention ka namin sa National Youth Community kapag hinanap ko. Bye-bye!
Bye. Sige, uwi ka na, Lai. Doon, doon sa kabila.
Ano nga ulit na ano ulit name mo?
Alex po.
Alex. Uy, doon ka na kay Alex.
Bye-bye na, bye-bye na. Mami, hindi na, doon ka na. Doon ka na. Dali na, doon ka na.
Bye-bye.
Bye!
Bye-bye, Mimingyu.
Gabel lang na talaga.
Kaya nga po.
<laughs>
Pasok ka na. Pasok ka na.
Nice.
Bye! Bye-bye na. Ayaw, ayaw pumasok. Dito ka lang, dito ka lang.
Bye-bye!
Bye!
Bye-bye! Saan ka ba umuwi?
Sa Antipolo po. Mag mag-aangkas po kami.
Paano, paano mo siya uwi? Uy, yaman!
Ah.
Yaman!
Yaman! Yaman! Napunta ka sa mayaman!
Yaangkas!
Oo.
Tatabakan yan, dyan.
<laughs> Ah.
Oo, wala yun sa...
Posit mo siya dito sa inyo.
<laughs> Tinanong nga po nung girl, sabi, walang laman yan. Sabi ko, malalagyan pa lang po.
Lagay mo siya sa backpack mo pag pupunta ka.
Bye-bye po.
Ay, Mimingyu, bye-bye.
Bye! Thank you. Thank you po. Thank you po, sir.
Okay.
Ingat kayo!
Thank you po.
Ingat po!
Ay. <laughs> Ay, sige. Bye-bye, bye-bye, Mingyu. Ingat kayo, ha. Ingat kayo. Bye-bye.
Po.